Hello mga kasari, ayan. Kumusta naman po kayo diyan? So ngayon po ay araw ng Wednesday. So ang oras natin ay alas 10 na ng umaga. So for today's video ay nagtatanggal ako ng presyo ng aking itlog at magtataas ang presyo. So sinabihan na ako ng ahente ko na tataas ang presyo ng aking panindang itlog. So ayan, ito yung aking lagayan ng presyo ng itlog. So ating i-erase na at i-update ko na ang ating presyo. So sa isang tray, nagpapatong lang naman ako ng 15 pesos. So ayan, adi ngayong kasing araw ay parating ang ahente ko at darating na siya. Darating na ang aking mga itlog. So yung itlog ko ay sold out sadya. Walang natira kahit isa. So buti na lang at dadating na at meron na ulit tayong pambenta. Yun nga lang, may bad news. Tumaas na ang presyo ng itlog. So syempre tayong mga tindera ay kailangan din natin magtaas. Kailangan nating i-adjust ang ating mga presyo. Wala tayong magagawa kasi nga ganun talaga. Minsan mataas, minsan mababa. Ewan, ang gulo ng presyo ng itlog. Parang mantika din. Minsan ang taas, tas bababa. Malikot yung mga presyo ng itlog at saka mantika. So, yun. At ngayong araw ay i-share ko din sa inyo yung aking mga deliveries na product dito sa aking tindahan. So, tayong mga tindera, tindero ay paulit-ulit lang ang ating mga ginagawa, pero dapat ay tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang sa mga routine natin dito sa tindahan. Huwag susuko. So, sa kagaya ko na mag-isa na lang, na naiwan na ako ng aking partner sa buhay, ay tinutuloy ko pa rin kung ano yung aming mga ginagawa dati. So, salamat sa kanya at may mga natutunan ako. So, ayan, may customer tayo at bumili siya ng Great Taste White at saka toyo. Ayan. So, ngayong araw ay solo flight ako. Wala yung kapatid ko kasi nga day off niya. So, ang kasama ko dito ngayon, yung panganay kong anak. <clears throat> So, kasama lang sadya. <laughs> Kasi hindi pa naman siya gaano ang marunong magtinda. So, nauutos-utosan ko lang siya. Nauutos-utosan ko ng mga kailangan dito. At least meron akong kasama. So, ako naman ay kinakaya ko palagi yung buhay ng bilang isang nanay, bilang isang tindera. So, kahit ano lang, tatag lang. So, lagi ko lang naman kinakaya at kakayanin pa sa mga susunod pang araw, buwan, taon. So, ayan. Ayan, nagdadrama na naman tayo, guys. <laughs> So, ayan, nagsusukli tayo sa ating customer. At ngayong umaga ay medyo hirap ako sa barya. Naubusan ako ng barya.
So, naghihintay pa ako ng mapapagpalitan ng ating barya. So, ayan, matatapos na guys yung aking papalitang presyo. So, dito na lang, nag-i-erase na lang ako para tipid tayo sa print-print. Sinusulat ko na lang diyan. So, madali lang naman tanggalin. So, ayan guys, dito talagang naubos yung itlog ko. Ito yung lagayan ko ng itlog. So, nilagay ko muna yung mga hopya para hindi ka ako bakanting-bakante naman. So, nag-adjust-adjust lang tayo ng mga paninda at para hindi masama kasing tingnan kung bungi-bungi naman ang ating paninda. So, ganun lang naman ang senaryo lagi. Pag wala ng paninda, adjust-adjust at lalagyan natin ng iba munang paninda. So, ngayong ang araw nga ay parating yung itlog natin. At tatanggalin ko na itong ating mga hopya. So, yung paninda kong hopya ay baboy, munggo, at saka hopya ay meron tayo ditong ano, munggo, baboy, at saka ano nga yun? Ube. So, dalawang klase ng hopya ang tinitinda ko dito sa aking tindahan. Merong yung nasa box at meron ding yung na dyan sa lagayan na ganito, na tub. So, napakabenta ng hopya, guys, dito sa Batangas. So, itong aking hopya nasa box ay naubos na agad yung ube, sold out. Tapos yung munggo ay yan na lang din ang natira, kulay green na lang. Ay, kulay green. Isa na lang ang natira sa munggo. Tapos yun na lang din yung baboy. So, yung aking nasa tub ay marami-rami pa naman kasi kararating lang. Kararating lang ng ano. So, ayan na nga guys, dumating na yung ating itlog. So, itong ito ay large. So, ang kinuha ko lang guys ay 10-10. 10 XL, 10 large, at saka 10 ano, medium. So, may bahagyang pagtaas ang ating itlog. So, mamaya ko na yan lalagyan ng presyo. Susulatan ko pa yon. Yung aking in-erase-erase kanina. So, ayan. Meron na tayo ditong XL at saka large. So, yung iniintay ko na lang ay medium. Medium size. So, ayan. Meron na ulit tayong panindang itlog. So, napakatuwa naman guys kasi mabilis din maubos yung aking itlog. So, 1 week lang. Yan, 30 tray. So, minsan kinukulang pa. Pero mas maigi na yung nauubos kaysa nai-stock. Kasi alam nyo naman ang itlog ay kailangan mabilis lang din natin yang mabenta. Kasi nga mabilis mabulok. So, ayan. 30 tray lang naman yan. Hindi na ako kumuha ng small kasi dito sa Batangas, mas prepared nila yung mga ano, malalaking itlog. Malalaking size. So, yan lang yung aking kinukuha.
So, kanina naman agad ay may bumili yung suki kong kung sa itlog, bumili agad ng dalawang tray, kararating lang. So, nakakatuwa. Meron na agad tayong buena mano sa itlog. So, ayan guys, dumating din yung aking delivery sa ano, Rupra ang tawag. So, ang mga product naman dyan, yung mga polvo, wipes, tsaka yung mga bench na pabango, tsaka Gatorade, sa kanya kumukuha, tsaka yan, yung mga Keratin Gold. So, napakabenta dito ng Keratin Gold. So, maigi na laang at meron na tayong keratin. Dumating na rin siya. So, dinidisplay na ng kapatid ko. At dumating din guys itong deliveries ko kay Jedi. So, ito yung mga product na Cream Silk. So, ay, Cream Silk, Dove, Clear. So, mga mayonnaise, Norion. Kaya lang, wala silang stock ng Sunsilk. So, sa iba ko nakakuha. Buti na lang at nag-booking si TSM. Ayan, nakakuha tayo doon ng Sunsilk. Ewan ko ba, bakit walang stock ito ng Sunsilk. So, buti na lang at naka-order na ako kay TSM. So, napakabenta kasi ng Sunsilk dito sa Batangas. Ewan ko. Mukhang Sunsilk ang mga tao dito. So, yan din naman guys yung aking mga shampoohan dyan at cream silkan. Bungi-bungi. As in talagang naubos. Muntik nang maubos. Kunti na lang oh. So, buti na lang at meron na tayong deliveries. So, expected ko hanggang Huwebes na marami tayong parating na deliveries. So, sana may maibayad pa tayo kasi ang hirap mag-budget. Minsan, mas malaki pa ang delivery sa benta. So, sana marami tayong benta para may maibayad naman ako. So, ayan guys. At dumating din guys yung deliveries ko kay Kopiko. Kopiko Prod. Ay, ayan nga, Kopiko Product. Pero yung ahente na yan, yan sa TSM yan. So, buti na lang at dumating. At ito na guys, dumating naman yung aking deliveries kay TSM. So, more on chichirya at coolers lang naman yung aking in-order. So, ayan, 4688. So, ang chichirya ko kasi guys ay kalbo na. <laughs> So, kailangan na talagang mag-refill. So, yun na lang mga kasari ang isi-share ko sa inyo. Sana po ay nagustuhan niyo yung aking video. Ayan. Salamat po sa inyong panonood. Ayan. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. Bye-bye!